Mga kabikir, ang lutuin ko na naman ngayon sa kaldero, itong mini pineapple loaf bread. Masarap at napakadaling gawin lang nito mga kabikir. Pagkatapos nyong manood, pwede na kayong gumawa dahil napakadaling gawin lang. At sa kaldero lang natin lutuin mga kabikir. Ito ang mga ingredients. Magtunaw muna tayo ng 1/2 cup margarine, ihalo natin mamaya. 2 cups third class flour, pwede rin all-purpose flour. 1 cup sugar, 1/2 teaspoon salt, 1 teaspoon baking soda, 1/2 cup milk, 1/2 cup water. Pwede rin milk lahat ang gamitin, 1 cup. Pwede rin water mga kabikir lahat, 1 cup. Haluin lang natin at tunaw-tunawin lang sugar at saka asin. Pagkatapos lagay na natin ang ating tinunaw na margarine, 1/2 cup. So haluin lang natin. Maglagay lang ako ng yellow food coloring, optional ito. Pwede maglagay, pwede rin hindi. 1 sachet or 115 grams pineapple tidbits or crush mga kabikir, pwede. Haluin lang hanggang sa lumapot at wala nang mamumuong harina. Pagkatapos ilagay na natin sa ating lagayan. Ang ginawa kong sukatan, 1/4 cup mga kabikir. At pagkatapos natin mailagay lahat, lutuin na natin sa ating kaldero. Ang paraan sa pagluto, ganun pa rin mga kabikir. Pagkatapos mailagay, takpan natin sa ating pantakip na may apoy din. 8 to 10 minutes itong naluto mga kabikir. Ito na mga kabikir, oh, luto na ang ating mini pineapple loaf bread. Masarap ito mga kabikir. Sa mga walang oven, pwede nyo itong subukan sa bahay. Lutuin lang natin sa kaldero mga kabikir. Madaling gawin lang ito. Kahit hindi pa kayo nakasubok sa paggawa nito, pero magawa nito mga kabikir. Sundin lang ang recipe, ang paraan sa paggawa at paraan sa pagluto. Napakadaling gawin lang. Mga kabikir, sana nagustuhan niyo ang recipe na isinare ko sa inyo ngayon. Itong mini pineapple loaf bread. Mga kabikir, abangan niyo pa ang iba ko pang mga recipe. Ang mga simpleng recipe na pwede nating lutuin sa kaldero, sa kawali at sa oven. Mga recipe na pwede nating magamit sa pangnegosyo, pwede rin nating magamit sa pangmerinda mga kabikir. Mga kabikir, maraming salamat sa lagi niyong panonood, sa pag-share sa aking mga video, mga followers, mga non-followers, lalo na sa ating mga kababayan na mga OFW. Maraming salamat mga kabikir sa inyong suporta. God bless sa ating lahat mga kabikir.